So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, magandang gabi po ano sa inyong lahat mga kaibon. Um, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan ano, pati na rin yung mga, syempre yung mga alaga niyong ibon. So ngayon nga pala mga kaibon, ang panibagong video na naman po tayo. Um, syempre um, usapang ibon. So ngayon nga po pala mga kaibon ay isasalang natin yung isang breeder natin dito ng cockateil. So bali, um, medyo matagal ko na rin itong naipagpahinga sa breeding. Kaya nandito sila sa um, dito sa malaking cage na to. Tapos um, pagpapahingahin na muna natin sa breeder, sa breeding, yung isang pares ko dito ng cockateil. So ito, isang pares ko dito. Kasi um, hindi na um, nabubuo or palaging infertile yung mga nagiging itlog nito. So bali naka dalawang clutch na to na ano na pag-itlog. Um, sa dalawang clutch is lahat is um, infertile. Kaya ang gagawin natin, pagpapahingay na muna natin sila sa breeding at ikukondisyon. Kaya tara! So bali ang pagpapahingahin natin no, mga kaibon sa ano sa breeding is itong isang pares ko dito. Ayan. Ayun yung cock. Ayan yung cock ano. So bali tatanggalin ko muna tong ano top three dito para ano para maliwanag ano. Madilim kasi hindi ko pa nalilinisan kasi wala pa tayong oras maglinis. So ayun, ayan yung ano yung cock. And then may itlog nga pala ito mga kaibon. Bali tatlo yatang itlog nito or apat. Um, nung tiningnan ko kanina is ano um, infertile. So bali sa ngayon para sigurado mag-egg candling tayo. So ayun yung hen, ayan yung hen. Pagpapahingahin na muna natin to at i-kondisyon. So bali um, papainumin natin yan ng ano ng mga vitamins. Um, siyempre alaga natin sa ano sa mga pagkain ano na um, mga kumbaga yung mga masustansya ano, yung mga gulay siyempre. So ito yung cock yellow face, ayan. Ayun, napakaganda sana niya na ano na parisan. Ito ano to eh, um, heavy pied. Itong hen, ayan, matapang. Nanunuka yan palagi. Titingnan natin yung itlog dito.
So madilim. So ang gagawin natin mga kaibon, mag-egg candling muna tayo para sigurado na infertile talaga yung itlog niya. So bali tatlong itlog. So ayan. So ayan. Um, kukunin na lang natin, um, ililipat muna natin dito sa medyo malapit. Ayan, tatlo yung itlog. Ayan, kung makikita nyo lang ano mga kaibon, patay yung similya sa loob. Ayan, pare-pareha sila. Clear. Ayan o. Oh. Clear. Ayan. Sayang lang yung oras kapag ka ganito yung breeder mo. Kapag ka ganyan mga kaibon, tanggalin mo yung itlog. Tapos kung ano, kasi nangyayari yan minsan kapag ka ano eh, um, posibleng basal pa lang yung parisan mo ng ano, ng cockateil, and then baka hindi sila ano komportable ano sa isa't isa, or lagi silang nabubulabog, baka hindi nila nalilimliman ng maayos yung mga itlog. Kaya ayan mga kaibon, ano, um, pagpapahingayin muna natin yan sa breeding. So ito yung itlog. Ayan, ito yung itlog. Tatlo sana, no. Nung nakaraan, apat na itlog. Ni isa walang ano, walang fertile. So bali, ang isasalang natin ano mga kaibon, yan pong nakaharap sa nakaharap dito sa atin ano, yan ang yang ano, um, yan po yung hen. Yung kulay white na yan, ang um, bata pa yan masyado, nasa um, six to six months to seven months pa lang yan. Hindi pa natin yan pwedeng isalang. Um, hen din yan, babae rin yan. Ang ipapares natin dyan is yung ano, heavy pied na yun. Itong nandyan sa may, itong nasa taas. Itong katabi ng nitong ano, itong Alps one. Heavy pied dyan. Yan yung ipampapares natin dyan sa puti na yan.
And then itong, ito yung sasalang natin. Ito yung pinakita ko kanina, no. Hen po yan, nakabali, nakadalawang clutch na po yan sa pag-breed. Dalawa or tatlo na ata. So, bali ngayon, sasalang natin, bali pang-apat na. Sana mangitlog na ano. And then ang, kapar ang kapares niyan, ito, yellow face din na ano, na gray. Wild type, ayan. Halos mga ano na yan mga kaibon, um, kulang-kulang sa dalawang taon na yung mga edad niyan. Kumbaga tamang-tama na yan sa ano, sa pagbi-breed. So ang mangyayari nito mga kaibon, kasi wala akong ano, silo, yung panghuli, ano, ang mangyayari yan, mangyayari nito, mano-mano natin na ano, na huhulihin. So bali papatayin ko muna yung ilaw, ano, kaya kaya gabi ako nag ano, gumawa ng video. Kasi kapag ka umaga, hindi natin yan mahuhuli dito sa um, dito sa kulungan na to, kasi malaki yung ano, yung kulungan na to kasi. So papatayin muna natin yung ilaw. So ayan mga kaibon, ano, ito na yung bagong salang natin na ano, na cockateil. Ayan. Yellow face yung ano, yung cock. Ayan, napakagandang kulay ng cock na yan. Ayan. Tapos yun yung pearl na ano, na hen. Mga magagandang ano yan mga kaibon, magandang parisan yan ng ano, ng cockateil. Tapos ito rin yung ano, may inakay na isa, ayan, nasa baba na rin yung ano, yung inakay nila, ayan. Nasa baba na. So magkasing kulay nito, nitong ano, nitong hen o nitong nanay niya, magkakulay silang dalawa. Ayan ah. Tapos pied din yung ano, yung um, yung cock, yung tatay, ano, pied. So bali nandito na, ito na yung yung hen na ano, pagpapahinga nat pagpapahingahin natin. Heavy pied, ayan. Maganda, no? Kaya lang infertile palagi yung ano, yung itlog niya. Tapos ayan, yan na yung hen. Ganda, no? So bali napakataas ng ano, ng palong. Yellow face din siya na ano, wild type, ayan.
So nung nakaraan nga pala ano, mga kaibon, um, may nagtanong sa akin kung ano daw ba yung mas magandang bilhin na cockateil, yung um, breeder na daw ba or yung basal or yung isasalang pa lang ano, yung basal. So bali mas maganda po ano mga kaibon na kung bibili ka ng ibon na i-breed mo is yung ano, yung basal, yung bata pa ano, para kumbaga um, ikaw yung makakauna na makakapag-breed. Kasi kung bibili ka ng ano, ng breeder na um, hindi natin alam ano na kung ilang beses na ba yung nagamit or na-breed nung dating nagmamayari sa kanya. So, hindi natin alam, baka matanda na pala yung bibilhin mong cockateil. Kaya um, kung bibilhin mo, tanungin mo muna kung nakapag-breed na ba or hindi pa. Kasi um, ano, um, mas maganda po talaga kasi kung ano, kung ikaw mismo yung makakauna sa pag-breed. Pero um, siyempre um, nasa sa atin na rin yun ano, kung gusto natin na ano na makapag-breed na tayo ng madali, um, mas maganda pa rin um, or maganda pa rin na ano na bibili natin yung is yung ano na, yung breeder na. Pero kung ano, mas maganda pa rin talaga yung ano, yung basal ano, kasi um, eh, sabi ko nga is ikaw yung makakauna sa pag-breed. Pero um, medyo matagal ano na pag-aantay kung ilang months ano, kasi um, ang nagbe-breed po ako sa, nagbe-breed po ako niyan mga kaibon ng cockateil is um, one year na yung edad nila pataas. So yun lang po ano mga kaibon, ang video naman po na um, mai-share ko sa inyo ngayon ano mga kaibon tungkol sa pagbe-breed ng cockateil. So salamat po ano sa inyong lahat mga kaibon. Happy birding po ano sa inyong lahat mga kaibon.